Hello mga ka-Okiks! Isang food crawl sa Q C ang babalikan natin ngayon. Ang Quezon City, malapit sa aking puso. Halos higit kumulang kalahati ng buhay ko na malagi ako dyan. Maraming mga kainan dyan na nung bata ako pinupuntahan natin. At babalikan natin. At syempre, hindi nyo ba alam? Dyan din ako napaibig kay Sharon sa Quezon City, sa A B S C B N compound. No, di ba? Talagang memories ng Quezon City. At syempre, ang pagkain dyan, napakasarap. Kaya tara na, balikan natin ang mga masasarap na kwentuhan, masasarap na pagkain dito sa ating Q C episode. Siling tingala. Hello, pagkain. Tara, kain na tayo. Must try, ika nga. Pansit alanganin. Mainit pa, oh.
Pampangan yata si Boss.
Oh, apin. Ito, sira na naman ang diet ko.
Hello, pagkain! Hello, pagkain! Hello, magkain. Hello, pagkain! Hello, pagkain!
Hello, hello! Hello, hello! Hello, pagkain! When in Q C, ako eh looking back sa nakaraan. Ang laging masayang food trip. Mga kinalakihan ko at tradisyong ipinasa ng aking mga magulang ang forever nang nakatatak sa akin at siyang ating pinabalik-balikan. Ito ang Little Quiapo. Sa ating mga TikTokers, YouTubers, Facebookers, Instagrammers, si Kiko Pangilinan. Narito tayo ngayon sa Quezon City, Barangay Pinyahan. Oh, sa Little Quiapo. Dati kasi sa Malakas Corner Matalino ito, pero ngayon, dito na ngayon sa Malakas Street. Paborito namin ito nung bata pa kami. Kaya, hello Little Quiapo, hello pagkain, panoorin nyo.
Ayan. Ah, ano, magpe-picture. O sige, tara. So, ayan. Hello. Ayan.
Thank you po.
Ayan, thank you. Little Quiapo. Ito eh, bagong lugar na ito. Dati nandun sa kabila eh. Good afternoon. Kumusta kayo? Ay, feels like yesterday, ika nga. Or yesterday once more. Pagpasok pa lang sa loob ng restaurant, masayang kamustahan at throwback ng mga paborito agad ang ating naging pampagana. Ah, ayan, naalala ko tuloy. Di ba meron kayo ng Comida China? Yes, sir. Fried chicken, pancit canton, lumpiang Shanghai, at fried rice.
Fried rice. Pati ang kanilang mga food server. Nako, dekada na rin nagtatrabaho sa kanila. Mga ka-Okiks, ito ang short trivia natin sa Little Quiapo. nineteen forty-nine pa ito nagsimula, guys. At Rendezvous ang uh, orig na pangalan nito. Sa Pilipinas, Rendezvous, ika nga. Dating sorbetero, nakapampangan, syempre naman, ang may-ari nito. At ang kanilang bestseller noon pa man ay ang kanilang halo-halo, mekos-mekos, ice cream, at syempre ang pinakasikat, yung pansit palabok. Dahil laging puno ng tao ang Rendezvous, Rendezvous, masyadong siksikan. Ang feels daw eh parang uh, Quiapo, o di ba? Ang daming tao. Kaya kalaunan ay tinawag na itong Little Quiapo. Noong bata pa ako at nakatira sa U P Village sa Q C, isa ang Little Quiapo sa mga kinalakihan kong restaurant. Paborito itong meeting place ni Daddy uh, nung ako'y bata pa. Isa sa mga paboritong take-out naman ni Mami ay yung Comida China. Merong lumpiang Shanghai, merong pansit canton, merong Shanghai fried rice, at merong fried chicken. O, di ba? Kompleto na.
Ito ngayon ang sikat na sikat na pansit palabok ng Little Quiapo.
Oh, mga ka-Okiks, heto na tayo sa nakakatakam na part. Tikiman time! First on the menu, ito po ang napakasarap na halo-halo.
Ito ang lagi nilang sinasabing isa sa mga bestseller. Ang halo-halo ng Little Quiapo.
Siyempre, ayos kayo pala din. Okay lang rin. Ito. Halo-halo ng Little Quiapo. Mekos-mekos ang susunod dito. Mekos-mekos! Ayan. Paano ba na umpisa yung mekos-mekos na yun? Kasi halo-halo daw. Pero hindi maano yung mix-mix. Mekos-mekos. Halo-halo. Parang Pilipino, di ba? Ang lahing halo-halo. Mongrel. Eh, eh, Kastila, eh, Amerikano, di na, sinakop pa ng Hapon, tapos sa Pilipinas, eh, Chinese, Chinese, American, Japanese, mekos-mekos yun. Top rice lang muna. At,
At syempre dahil Kapampangan ang may-ari, o aba eh, mawawala ba ang kare-kare at crispy pata? Laging present yan. Manganta mo.
sikat na kare-kare. Kaya no, may puso ng saging, buntot, buntot ng buntot ng baka. Ayan. Siyempre, kailangan may pag-uog. Asan yung tuwalya? Kare ka. Di ba? Yan. At wala yung tuwalya. Yan yung tuwalya. Ay, naamoy ko na yung peanut butter. Wala eh, no? Buo, buo. Baka nandun sa ilalim. Okay. The best ko, the best. Kare-kare. Ano naman, yung crispy pata sauce, ginagamit ko para sa lechon kawali. Ayan. Halo na natin. Ayan. Tapos, lagyan natin ng konting crispy pata sauce.
Malutong.
Palabok. Oh, tingnan niyo.
Eto mga ka-okiks, pansit palabok naman. Naku, super sarap.
Hitik na hitik sa sangkap.
At alam ba ninyo, meron pang palabok sauce na pwedeng pangdagdag? Oo, seventy-five pesos, eight ounces, pangdagdag ng sangkap, ika nga. Sarap is real.
Tapos, siyempre, lalagyan natin ng kalamansi. Meron bang pansit na walang kalamansi?
Para sa mga kabataang di nakaabot noon at maging sa mga tulad nating di nakalimot sa masayang kahapon, at lalo na sa mga di pa nakaka-experience ng foods dito sa Little Quiapo. Highly recommended, guys! Alam nyo ba, pansit palabok, four hundred sixty pesos. Good for four to five. Kare-kare, eight hundred fifty pesos. Good din for four to five. Lechon kawali, four hundred eighty-five. Good for three to four. Halo-halo, one hundred seventy pesos. Nako, pwedeng ihati sa dalawa. Kaya ayos na ayos. Ayan, budget meal ika nga at kayang-kaya ng bulsa. Legit ang sarap. Highly recommended, guys.
Anong kainan po sa Q C ang ah, pinakasikat para sa iyo?
Um, the original sa Amoranto, sa Pares. Kasi um, value for money and then yung quality consistent.
Para sa akin, ang pinakamasarap yung silogan dun sa may Frisco. May chicken siya, tapos may mga bulalo doon. Para sa akin, sobrang sarap niya doon. Kasi four years na ako doon kumakain, pabalik-balik na doon. Pag may sahod, punta agad kami doon. Tapos may mga kaibigan ako, yun, pinapunta ko rin doon. In-invite ko rin sila para kumain doon.
Hello mga ka-Okiks! Welcome sa isa pang food trip na look back rin sa aking kabataan.
Sa ating mga TikTokers, at YouTubers at Facebookers, Kiko Pangilinan. Nandito tayo sa Banawe, sa Quezon Avenue, sa isang uh, restaurant na paborito namin, paborito ko. Dinadala ko yung mga anak ko dito nung uh, buhay pa si Daddy, pumupunta kami rito sa Mamonluk dahil sa Mami, Siopaw. Eh, medyo ladang kami rito kaya merienda time, Mamonluk Mami at uh, Asado Siopaw, coming up!
Tara dito sa loob ng continuation ng ating masarap na kwentuhan, first-hand dining experience noon at ngayon dito sa Mamonluk ang aking ihahain sa inyo.
So, andito tayo ngayon, nakaupo. Mahaba. Mahaba yung pila ng uh, mga take-out. At uh, dati marami pa silang mga items sa uh, menu, pero ngayon, siomai na lang, siopaw, tsaka mami. At uh, antigong-antigo pa yung design. Palagay ko, yung ibang mga silya rito, yung dati pa eh. Pati yung lamesa.
Habang naghihintay tayo ng ating throwback, throwback storyahan muna tungkol sa childhood memories dito sa Mamonluk.
Noong mga bata pa kami at nakatira sa Q C, isa sa paborito naming restaurant itong Mamonluk. Ang pagkain dito ang isa sa bonding time namin at masasabi na ring luho ng siyam na mga magkakapatid kasama ang aming daddy at mommy ang mag-dine out o kumain sa labas.
Nung bata kami, sa Cubao kami kumakain ng uh, Mamonluk sa Aurora Boulevard.
Naalala ko na isa sa regular routine naming mga magkakapatid na lalaki, uy, tatlo pa lamang kaming boys nun. Ang aming uh, regular routine, kasama ni Daddy, kumain sa Mamonluk pagkatapos magpakalbo, eh este magpagupit sa Tops Barbershop. Doon din sa Aurora Boulevard, Cubao. Bagong gupit. Plus umuusok na mami after. Panalo! Guys, nineteen fifties pa itong paborito nating Siopao House dito sa Banawe. nineteen twenties naman yung unang mami na Mamonluk. O heto, mga ka-Okiks, maikling history para sa mga di nakaabot noon na mga Gen Z ngayon. At para syempre sa tulad nating hindi nakakalimot sa masasayang food trip ng ating kahapon. Ang may-ari nitong Mamonluk ay isang grade school teacher from China na nag-migrate sa Pilipinas noong nineteen twenty. Walang pera at trabaho. Kumapit siya sa alam at magaling niyang gawin ang magluto ng masarap na chicken noodle soup. Sa Binondo, Manila, ang kanilang unang shop at ang orig na pangalan nito ay Mamonluk Mami King. Ito pa guys, interesting trivia. Sa mga branches na Mamonluk ay sinadyang walang pa-aircon.
Hindi sa aircon. Sabi nila nag-iiba daw ang lasa pag nag-aircon. Kaya walang aircon dito.
Mag-iiba din yung amoy siguro. At dahil nga ang pagkain dito sa Mamonluk ay isa sa tradisyon ng aming pamilya, minsan ay ako naman ang nagdala kay Daddy dito sa Banawe branch dahil wala na ang Mamonluk sa Cubao. Kasama rin noon sina Frankie at Miel ng lolo nila at pati na ang ilan sa aking mga pamangkin. What a nice family time. At syempre, hindi kami umuwi na walang pasyaron. Alam nyo na. O mga ka-Okiks, narito na tayo sa nakakatakam na part, Tikiman time. Taste test one, two, three.
Ito, nilagyan natin ng toyo at lalagyan pa natin ng paminta. Yeah. Ito yung siopaw asado. O, di ba?
Para ito lalo sa mga never pang nakakain dito sa Mamonluk. Ganito ang suggestion ko paano ninyo mas ma-enjoy itong famous chicken mami.
Sabaw muna.
Mapabusog sa sabaw, huwag mong ubusin kaagad yung ano, yung noodles, tsaka yung manok, tsaka yung karne. Di ba? Kasi pagka naubos yung sabaw, may extra soup. Ayan, o, di ba? So, tinitipid-tipid mo yung noodles habang inuubos mo yung sabaw para meron pang extra soup, di ba? Special siopaw. Guys, hindi lang chicken mami ang bestseller dito. Must try din ang kanilang siopaw asado. May konting sipa. Ito ay siomai. At siomai. Siyempre sa food trip, importante ang budget. Kaya heto ang price list, guys. Ang presyo dito sa Mamon Luk, yung regular na mami, na busog na busog ka na, one hundred sixty ang isang mami na regular, yung original. Siopaw naman, eh, dalawa kami pero isa lang ang in-order namin dahil yun yung special siopaw, malaki. Naghati na lang kami. one hundred ten pesos yung special siopaw. At yung siomai naman ay uh, dalawang order ng siomai, uh, magkano umabot? ninety ang isa. So one eighty. Pag dalawa kayo, eh six ten. six hundred ten, three hundred five pesos. Sobrang busog na kayo. O, di ba? Pwede na. Value for money talaga dito. Okiks na okiks talaga ang ganitong food trip. Sulit sa sarap at meron pa tayong baon ng mga special memories mula sa ating food experience na kay sarap balik-balikan. Sana ay nabusog kayo sa ating masayang Hello Pagkain food trip dito sa Mamon Luk. Ayan, ubos na. Hello Mamon Luk! Hello Mami! Hello Pagkain!
Uh, mga kainan sa Q C, anong uh, pinakamasarap para sa'yo?
Para sa akin, pinakamasarap yung sa ano, sa Toshinoya. Located to sa ano, sa bandang S M North. Then ah, masarap siya dahil ano eh, tawag doon, may mga ramen sila, may mga steak, ganun. Tapos yung presyo naman nila is ano naman, ah, budget meal na rin, kayang-kaya ng mga tao. Tapos ano, ah, sobrang solid nung steak nila kasi sobrang lambot. Kaya yun yung nagustuhan ko.
Budbud sa Otso. One thing na gusto namin sa Budbud sa Otso is ano, ah pangmasa siya, and then kung sobrang gutom ka, sa halagang one hundred twenty pesos is masasatisfy mo na yung sarili mo dahil punong-puno ito ng ano, ng maraming maraming pagkain ko eh, parang chicken, tapos may may gulay na rin.
Bakit?
Um, opo, ganun po. Um, yung halagang one hundred pesos na po yun, busog na busog na po kayo, no? Kasi isang malaking bowl po yun eh. Kaya, pag gutom ko doon po, sulit na sulit yung one hundred pesos nyo.
Ito ang isang family food trip na inumpisahan ng aking tatay. At ngayon ay ako naman ang nagtatawid nito sa aking mga anak.
Hi, good afternoon. Kumusta kayo?
Paboritong binabalik-balikan para sa masarap na pagkain, masayang bonding at pamanang tradisyon ng aming pamilya. Hello pagkain! Hello Trellis!
Dito tayo ngayon sa Trellis. nineteen eighty, they just celebrated their forty-third year. Biro mo. At uh, ayan, orderin natin yung ating paborito dito sa Trellis.
nineteen eighty, nasa high school pa lang ako nung itinatag ang Trellis sa Matalino Corner, Kalayaan Avenue, dito sa may U P Village, Teachers Village at uh, Central District, dito sa Q C. Special memories ang meron ako sa Trellis dahil paborito itong resto ni Daddy na malapit sa kanyang opisina dyan sa Kalayaan Avenue. Kaya regular kaming customer tuwing lunchtime.
Hi! Kumusta kayo?
Sabi nila, the best sisig in Metro Manila ang sisig dito. At bakit hindi? Kapampangan ang may-ari ng Trellis, Tayag family ng Pampanga. Kaya siyempre, paborito namin, mga kabalin kasi, magagaling magluto.
forty-three years! O, di ba? Alam nyo, nung bata pa ako, teenager pa ata. Oh, dito, dito kami kumakain kasama ng tatay ko. Ngayon, si Frankie na ang uh, pumupunta rito. Pinagmana na. Kaya, kumusta sa inyo lahat? Hello! Mabuhay ang Trellis!
Dahil malapit sa grade school ni Nakaki at Yeli ang Trellis nung mga panahon na yon, after school ay dinadala ko sila dito. Hindi mapuputol na maging bahagi ng aming pamilya ang nakagawiang ito.
Si Frankie!
At ngayon nga, ang third generation na mga Pangilinan ang kasama na rin na nag-e-enjoy ng mga pagkain dito.
Ayan, sizzling pusit. Paborito natin ito. nineteen, nineteen eighties pa.
Kaya punta na kayo rito sa Trellis, Quezon City, Matalino Street.
Paborito ng mga anak ko ang sisig, sizzling pusit, inasinan na hipon at syempre lechon kawali. Si Sharon, sisig din ang paborito dito sa Trellis. Manyaman niya, mga ka-okiks.
Ito na yung sisig. Mm. Sarap ng sisig. Ano yan? Oh. Ito naman yung lettuce rolls at hoisin sauce. Ayan ang lettuce roll. Ito ay baboy at isda na may. Tapos lalagyan, ayan. Tapos lalagyan ng hoisin sauce. Ayan. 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 Sarap.
Must try din ang burong hipon at mustasa dito kasama ang deep fried na hito. Very reasonable ang prices. Kaya't hit rin ang Trellis sa present generation ni na Frankie at kanyang mga barkada. Maraming salamat sa Trellis sa inyong forty-three years of restaurant service sa mga taga-Q C. I wish you many, many more years. Memories na, manyaman pa. Mangantamo, dakala dakala salamat po.
Sizzling pusit. Ayan, sizzling pusit.
Maraming salamat sa inyong pagtambay dito sa one P H at Cignal Channel at pati na rin sa ating YouTube at iba pang mga social media channels. Sana nabusog kayo sa good vibes at masarap na kwentuhan mula sa ating, uh, food vlog episode sa Quezon City hanggang sa inyong hapagkainan. Abangers ha, sa susunod na nakakatakam at napakasarap na episode ng Hello Pagkain! Kita Kicks!